Kamusta mga pare ko? Magandang umaga sa inyo lahat at uh, itong muli tayo, nagbabalik. Uh, meron kami magandang gagawin ngayon mga pare ko, pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Bali, shoutout muna tayo kay Jimmy De La Paz, ayan, kay Alexander Aquino, ayan, kay Kuya Alex, shoutout sa iyo, ingat dyan sa Dubai. Kay Jumel Arca, ayan, kay Ate Heidi Villacarlos, tsaka kay Yani Anggon Ligaya, ayun, shoutout sa inyo at uh, ingat kayo palagi. Eto, tara, panoorin natin to.
What up, what up mga pare ko? Ito nga, papunta tayo dito kay Espren. O, ito, naglulutuan na sila dito mga pare ko. At uh, meron kaming uh, magandang ganap ngayon. Nakapaggayat na nga nitong Ricardo.
Yo, yo, yo.
Oh.
Ato, ano ba to?
At uh, ito, silipin natin tong isang ito. Wow!
Oh, napakainam.
Oh, adobo. Walang kamatayang adobo na naman ang inihahain. Bali mga pare ko, kami kasi ano eh, mag-outing, kaya yan, naglutuan. Ito naman binabanatan ay bilas tong ano, sa sahog naman to sa pansit. Oh. Yan, eksperto yan eh, mahusay yan eh. At ito nga, okay ito yung si Espray, nagpapaapoy, ay kita nyo naman hindi ata marunong. Ayan, umapoy na yung uh, <laughs> ginagamit niyang pang ano, pampadaig oh. At syempre, ito na, tutulong na nga tayo dito sa mga tropa oh. Syempre, hindi pwedeng tayo ay nakatunganga lang. Tutulungan natin ang tropa maggayat dito, mag-ayos ng mga kailangan. Kaya ito mga pare ko, yo, kita nyo naman, busy-busy rin naman ang inyong lingkod. At ang mga tropa, talagang aligaga din sa mga dadalhin dahil medyo tanghali na nga eh. Kailangan kami medyo maaga-aga para pagdating doon, pagdating ng hapon ay di uwi na. Ay inabot naman ay ng tanghali na at namili pa nga. O kaya ayan. Ito ang specialty ni Bilas, oh, adobo.
La, okay naman bilas.
Siya lahat ng mga dumadali niya pare, mga pare ko, yung niluluto.
Napakainam adobo.
Oh, kita nyo naman ang adobo. At ito ngayon ang mga ano to, sangkap to ng uh, pansit. Ayan, oh, may mga kikiam, sibuyas, yan, mga gulay. Siyempre, isasahog na natin yan, repolyo, ayan, oh, mga kamatis. Eh, iba po yan, iba-ibang sahog yan. Pero yan po ilalagay na yung lahat. Oh, kita nyo. Ilagay na. Ihahalo na lahat yan. At ayun nga si Akma, oh. Inaayos pa ang lagayan. Ito si Espre, no. Inaayos na rin yung mga ready na. Oh, ito si Nimrod. Ayan, oh, nailagay ko na po mga pare ko yung ano, palaman ng uh, isda natin. Oh, napakasarap naman tingnan eh. At saka yan nga, oh, tuloy-tuloy lang ang pagluluto ng pansit. Malapit na rin matapos. At binalot ko na nga itong ano, itong uh, isda natin para ready to ihaw na. At ayan nga, ready na ang ating uh, pansit. Oh, at ito ang aking bilas. Oh, kita yung nagsasaing naman. Hmm, hindi pwedeng hindi masasaingan at yan talaga ang importante. Importante ay talaga meron tayong kanin. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Kahit konti lang ang ulam, ang importante ho ay meron tayong kanin. Kaya the best yan. At hindi mawawala ang ating mahiwagang mangga. Oh, ayun nga, nanunungkit sila. Oh, isang uh, bag na yata yung nakakuha nilang mangga. Dahil masarap ho yan talaga pamutat eh, kaya tama-tama yan. At syempre, ito na nga, sinasali na ho ang ating mahiwagang pansit sa lagayan. O, kita yung si Bilas. Talagang napaka, oy, active eh.
Ingat ni Bilas.
O, ito naman ngayon si Nimrod, ito sahod-sahod lang. O, titig pa lang eh, mukhang masarap talaga ang pansit natin eh. O, yan na, napakainam.
Hindi mawala ang tuod namin kasama.
Mga...
Pagsandok, one pesos punganga.
Ang ating mahiwagang kanin, oh, kita nyo naman, isang kaldero, mukhang ano eh, pang isang linggo. Si Espren, siyempre, nilalagay na itong mga gamit natin sa likod ng sasakyan at para ina- sinesegregate niya kung alin yung mga pwedeng ilagay, pwedeng isama. Oh. Kaya kailangan natin pagsamasamahin na yung mga ano, mga nararapat at nang hindi matapon pagka yung ano, nag-drive na paalis. Oh, isa-isa lang yan, dahan-dahan. Yan, oh, napakaganda ng pagkakasalansan, oh. Sana naman iwang mo tapon tong minudong ito. Aba, adobong ito pala. At ito ay isa na talaga sa ano eh, mga special na ano eh, nadala namin eh. At ito nga mga pare ko, eh, kami ibabatsi na. Palabas na kami. Hmm. Nailabas na yung sasakyan. At syempre, ito na ta, yung mga kasama natin, yung mga nakaready na, may mga dala ng bag. Oh, may speaker pa nga kaming dala.
Uhuy.
Pagkakasyahin na namin yan. Kaya ito, isang masayang trip na naman to mga pare ko.
Ito na po. Paalis na po kami mga pare ko. Yo.
Tuloy din.
Yan po mga tropa natin. Paalis na po kami. Yuhuy!
Hello ho sa inyo.
Oh, sa inyo. Gala muna kami.
Gala muna kami, gala.
Yes!
Kami soup.
Ito na mga pare ko, let's go. O, kita nyo naman, talaga nagmamadali na sa Esplanade at talagang baka raw maubusan kami ng cottage. Pero mga pare ko, naghahanap muna kami dito ng ano, dali.
Oh. Pag may Alfamart, may Dali.
Sablay yata, parang wala yatang dali dito. Mukhang napahiya ako ah.
Nandyan, kayo lang eh. Alfamart pala. Kala ko'y Dali.
Wala talaga.